Ayan, mga kamatik, ito yung mga gawang ng mga bata, mga kamatik. Ayan. Yan, mga kamatik, simple lang yung pagkagawa niyan. Mga bata lang gumawa niyan, mga kamatik. Ngayon, mga kamatik, simple lang yan. Pero mahusay na gumawa, mga kamatik. Ayan, mga maitim. May bandera. Ngayon, paglaki nila, mga kamatik, magiging bihasa na itong mga ito, mga kamatik. Yun, mga kamatik, pinakita ko lang sa inyo yung apat na saranggola na nilapag nila dito, mga kamatik.
100.
Yan, mga kamatik, ito yung mga sinauna saranggola, mga kamatik, na hanggang ngayon nabubuhay pa rin na ganitong gawain na saranggola, mga kamatik. Nung ako ay bata pa, mga kamatik, ganito na ginagawa ko. Kaya tawag ko dito mga sinaunang forma. Mga ganyan saranggola, mga kamatik, style. Sinauna na kasi mga saranggola ko dati, mga kamatik, halos pares na pares lang mga ganito. Po pagka wala kaming plastic, namumulot ako ng plastic sa basura. Tinataktak namin basura, kukunin lang namin yung plastic para gawin ng saranggola, mga kamatik. Parang ganito lang.
Saan mo gawa to?
Ha?
Saan mo gawa to? Yung ano pagka ano dito?
Sa YouTube ko, manood ka. Yun, mga kamatik, ganito bandera, mga kamatik, ganun din, mga kamatik, yung bata ako, ganito pa rin yung forma ng bandera. Hindi pa rin nagbago ngayon, mga kamatik. Yan yung mga sinauna na style. Ayan, mga kamatik, sila gumawa niyan.
Uy, gabi.
Ayan. Dapat nagsusombrero kayo.
Bakit?
Para hindi mainit.
Ay, sa amin ang mainit.
Ayan, mga kamatik, sila yung gumawa niyan. Kasi nung araw, mga kamatik, ganyan din mga gawa ko. Hanggang sa natuto ako, mga kamatik, halos lahat ng klase sa saranggola kaya ko na siyang gawin.
Yun mga matik, pinakita ko lang sa inyo mga ganitong klaseng saranggola.
Akala
Ko, mawawala eh.
Yun mga matik, shinare ko lang sa inyo yung mga sinauna saranggola. Salamat.
Bibili lang ako eh. Umikot.